Ayan, so magandang gabi po sa ating lahat. Ayan, so ito po, nagpre-prepare po kami ng ulam po namin ngayong gabi.
Sarap.
So, talbos po ng sayote. So, anong luto ba nito, Han?
Gisa. Gisa na.
Igigisa mo. Ayan, so igigisa niya. Yun. So, more on gulay kasi talaga kami ngayon. And yun, habang inaayos namin yung ulam namin ngayong gabi, eh gusto ko lang pong sagutin, isingit na din po na sagutin yung tanong. Kasi may nag-comment po sa video natin and ang sabi doon is, ano nga daw bahan yung nakapagpagaling sa'yo? Kasi baka first time niya na manood sa atin, ganyan. So, hindi pa niya alam yung ano, nangyari sa atin.
Actually, ma'am, sarap sana pag gumaling na ako sa sakit kong Chronic Kidney Disease. Ah.
Mm.
Pero ang katotohanan po kasi, hindi po ako gumaling. Ah, kundi graduate lang po ako sa pagda-dialysis po. Yun po yung tamang term, ah, graduate, parang ganun. Kasi po, ah, ang C K D po kasi andun pa rin po kahit na transplant po ako.
Oo. Oo, kasi actually yung ano niya, diagnosis pa rin niya after ng kidney transplant po niya is ano pa rin, um, C K D end stage pa rin po.
Hmm, stage pa rin.
So, kung ano yung diagnosis po niya, kasi na-diagnose po siya last twenty seventeen ng C K D end stage. And after po nung procedure na ginawa sa kanya, yung kidney transplant nga po, is yun pa rin po yung diagnosis niya. So, andun pa rin po yung sakit niya. So, hindi po totally na gumaling talaga, diba?
Yes.
Yun. So, yun.
Ang, ang kagandahan lang po kasi pag kidney transplant, kaya, ah, nagpa-transplant po ako. Isa nga doon po is, ah, yun, magagraduate ka, tapos makakapagtrabaho ka, tapos yun nga, magiging normal din yung mga, parang kagaya sa akin kasi is, karoon din ako na, oh, yung nakakaihi din.
Mm-mm. Nakakaihi ka na, ganun.
Nagkaroon din kasi ako ng mga complication dati, na which is nagiging normal na ngayon na dati.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi kagaya kasi dati nung nag-dialysis ako na hindi siya ngayon naging normal.
Mm-mm. So, actually po kasi, ang C K D po, eh, lalo na yung mga end stage po dyan, na diagnosis ng end stage, ang kailangan pong gawin na treatment para ma-prolong po yung buhay ng may C K D is either mag-dialysis po siya lifetime o di kaya naman po is mag-kidney transplant po siya. So, yung asawa ko po, nag-dialysis po siya ng five years and ten months. Ayan. Hanggang sa, um, na-kidney transplant po siya.
Yun. So, ang difference lang po talaga nun is, yun, ang sabi nila walang cure talaga ang C K D. Um, bale treatment po yung ginawa. So, parang dialysis, eh, yung dialysis at saka yung kidney transplant. Pero yung, yun nga po, yung C K D, andyan pa rin po yung sakit nila. And kaya po nagtitake yung asawa ko ngayon ng lifetime din po na medication. So, kunyari sa dialysis, dialysis na yon, yung procedure na ginagawa every, ilang beses ka noon dati?
Three times.
Yan. So, three times a week, a week po kasi siya na nagda-dialysis noon. And ngayon po na na-kidney transplant siya, hindi na po siya nagda-dialysis. So, yun po yung difference nung dalawang yun. So, yun. May madagdag ka pa ba, Han?
Actually, yun lang talaga. Pero, mm, ang ganda kasi pag naka-kidney transplant ka na.
Mm.
Para na maging normal kasi yung buhay mo dati na hindi kagaya nung nagda-dialysis ka. Para sa akin lang na, naman na. Kasi may mga iba din kasi talaga na ayaw na din magpa-transplant. Pero actually, mas maganda po kasi na transplant kasi yun nga po, parang bumalik ka din po sa normal life mo. Parang ganito po, ah, napupuntahan ko na po yung mga dati na napupuntahan ko.
Mm.
Parang yung time din kasi usually nakakaubos din po yung time sa dialysis.
Oo. Actually,
At lalo na po sa ah, akin dati is ah, three times. Ibig sabihin, four hours a day ako doon. Pag four to three times ako, four times three, twelve hours akong nasa dialysis na which is na dapat na ginugugol ko yung time ko na magtrabaho o kaya sa family ko.
twelve hours. Mm.
Tsaka yun din isang advantage din pag nasa malayo ako is hindi pwede akong magtagal sa malayong lugar. Kasi lagi kong hinahabol yung dialysis kasi pag nag-skip ako ng dialysis, hindi kasi po pwedeng mag-skip kasi alam niyo naman po ang dialysis pag nag-skip po kayo,
Oo. Mm.
hindi mo alam kung ano yung mangyayari.
Oo. So, actually yun, yun yung isa sa mga ano, mga perks ng na kidney transplant ka. Tsaka yung ano din, yung peace of mind.
Oo.
Kumbaga yun, na tipong, dati kasi, ito, natatakot siya every time na pupunta siya ng dialysis, hindi mo daw kasi alam kung ano yung mangyayari sa kanya habang nakasalang, ganyan.
Oo, tama yun.
Pero at least ngayon, parang ano, okay. Basta wag lang, ta- wag lang siyang maging pasaway din sa mga bawal.
Oo, kasi hindi rin naman ibig sabihin pag ah, na-kidney transplant ka na is gawin mo na yung dati mong ginagawa nung wala kang sakit.
Oo.
Na which is dapat ngayon is maingat ka sa lahat.
Mm. Oo, tama. Kaya ito, gulay yung lagi naming inuulam, fish, chicken, kasi nga po talagang inayawan na po or talagang din- disiplina lang talaga na hindi na po talaga kami nagpo-pork at saka mga red meat, kumbaga. Kasi nagchi-chicken kami, oo.
Yung makakasira, yung malakas makasira din sa kidney.
Oo. Yun. So, kaya yun.
Tsaka yun, dapat hindi rin mag-skip ng mga gamot.
Yes. Unang-una yung gamot talaga, hindi pwedeng ano, may oras yun eh. <laughs> May oras yung pag-take nila ng gamot. Hindi pwede ding kalimutan, hindi rin pwedeng hindi ka bumili nun. Kasi lifetime nga din po yung gamot. And yun, kung lifetime dialysis, dito din po sa transplant, lifetime din po yung gamutan, yung maintenance talaga.
Lifetime maintenance.
So, may masashare ka pa, Han? So, magluluto ka na ata.
Actually, nasabi na.
<laughs> Yan. So, yun. Magluluto na po yung asawa ko and I hope um, nasagot po namin yung tanong. So, thank you so much everyone and good night. Bye-bye!